Hello guys, pupunta tayo ngayon sa Kabugsakan, kung saan ay tutuklasin natin ang ganda ng nasabing falls na yon. So ito at naglalakad na nga kami, ang lalaki ng mga bato. Ingat-ingat lang tayo sa paghakbang at medyo madulas talaga. Medyo mahirap itong explorer namin na to. Hop. Talaga naman saka ang daan. Oh, kita nyo guys ang daan. So, para talaga siyang sinadyang gawin o talagang ginawa lang talaga ito ng kalikasan. Ang ganda eh, ang laki ng bato. Tabi-tabi po, sabi nga ng matatanda. Tabi-tabi po nuno. Pakikiraan lang po. Tara guys, medyo madulas ang daan. Ingat po tayo sa paghakbang out. Medyo madulas talaga. First time ko makarating <laughs> dito sa lugar na to, pero mukhang napakaganda talaga. Medyo mahirap nga lang talaga ang daan. Tusin. Pero ang ganda oh. Talagang parang sinadya na ano. Medyo ingat lang tayo sa paghakbang kasi madulas.
Ito guys, may kuweba dito.
Ito.
Ito pala ang daan.
Ingat lang tayo guys sa paghakbang. Medyo mapagod ah.
Guys, talagang nasa bundok tayo, pero
Wow! Ganda oh. Tingnan nyo ang tanawin oh. Ah, grabe ang mga bato dito, ang lalaki. Medyo ingat lang tayo. Nakapagod. Tanggal ang 1 kilong taba ko dito. Aray ko, tinik ko na. Mahirap tong explorer ni Dora na to. Kaya anak, dahan-dahan lang sa paghakbang ha, madulas. Yung anak ko nangunguna pa sa akin eh. Akala mo alam na alam yung lugar. Akala mo naman alam na alam niya yung pupuntahan kung saan, no. Ayan, mayroon ka palang tour guide, <laughs> bata. Nauna sa amin. Ganda oh. Tingnan, talagang realistic na realistic na. Talagang ano, gawa talaga ng kalikasan. Medyo pagod na.
Mamaya, medyo i-cut ko muna yung video guys. Kasi medyo mahirap ng daan. Tutuloy natin mamaya pag nandun na tayo sa taas. So, sige guys. Guys! Hello guys! Nilabasan ako dito guys.
Paano masabi?
Nilabasan ako ng pawis. Ito talaga naman. Tagal ang 1 kilong taba sa katawan. Pagpunta lang dito. Ang taas. Ang hirap ng daan, lalaki ng bato. So ayun. So ayun guys, tanaw na natin yung falls na galing sa taas. Napakaganda oh. Ang lakas ng agos ng tubig.
Yes, nandito na kami sa falls.
Ito na pala yun. Oops, watch your step. Dahan-dahan lang tayo guys sa pagbaba kasi.
Swerte. Ayan, kakilala mo pa pala yan dito.
Ayun na, yung mga pinsana ko pala nandun eh. <laughs>
Sige.
So ayan guys oh. Ayan na po yung falls na tinatawag nila na Kabugsakan Falls. Ito na po yun. So sa lalaki po ng mga bato, nakapaligid.
Sorry guys.
Saka may konti siyang bagsakan ng tubig talaga actually.
Pumunta tayo dun sa taas. Baka madulas ha.
Ayun oh. Whew. Oh, dahan dyan. Ayun pala. Nakakapagod guys mag-ano dito. Pero sulit naman. Napakaganda naman ng dinatnan namin dito. Ayan nga po, napakalakas ng agos ng tubig oh.
Yung galing ang tubig.
Ayan oh. Dahan dyan anak.
Sino yan, ano? Ang ganda, no, pre?
Hello guys, ang ganda talaga dito sa lugar na to. Malamig ang simoy ng hangin. Ang sarap nung kaluskos ng agos ng tubig. Sarap, ay, anong sarap pakinggan. Ayan nga ni guys oh.
Alam nyo ba guys kung ano nangyari doon sa ano na yun? Yung marami nagtatangkang kalasin yun, no? Yung tali na yun, yung nagbuhol na yun. Grabe ang ganda dito. Purong bato yan guys, purong bato. Solid na bato. Yan siya. Ah. Guys, ano, pasukin ko na ba? Magpasyo kayo kung papasukin ko ba o hindi. Ito po yung kuweba dito na sinasabi na lagusan ata ito. Ewan ko kung hanggang saan ang lagusan ito. Pero mukhang nakakatakot talaga guys. So, tingnan nyo, ang dilim sa loob. Grabe. Kasunod, next explorer namin ni Paring Bambam, pasukin namin yan. Ito guys, yung pinakang bukana niya. Oh. Paso nyo, napakaliit ng butas lang sa bukana. Pero pag pinasok nyo sa loob, ang luwang.